Sa Laoag, lider ng isang criminal group arestado. Magbabalita si Rolando Jose.
Bumagsak na sa kamay ng PNP ang leader ng isang criminal group sa Ilocos Norte na si Orlando Palafox na residente sa bayan ng Badoc. Ito ay sa pamamagitan ng operasyon ng napagsanib na pwersa ng Criminal Investigation and Detection Group at Intelligence Division ng PNP Provincial Command mula sa bisa ng warrant of arrest na itinalaga ng husgado sa kasong frustrated murder at attempted murder laban sa akusado. Ayon kay PNP Provincial Director Senior Superintendent Antonio Mendoza, ang akusado ay leader ng Palafox sa Gun for Hire Group na nag-operate sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra at Karatig pang probinsya. Si Palafox ay pangatlo sa mga wanted person na sa listahan ng Provincial Anti-Private Armed Groups na naaresto sa loob ng isang buwan sa Ilocos Norte. Mula sa Ilocos Norte, Rolando Jose ng DZRH Network News Center, nag-ukod sa pagbabalita.